Maayong udto guys. Musta yung Tuesday guys? I hope okay ra ang tanan. Ako okay ra kaayo. So, na lang ko'y gusto itambag sa katong mga mopalitay sakyanan baga plano bitog palit na ba na tong mga first timer guys ba. Excited kay nakuha na ilang lisensya for the first time. Ana ba na palit na day car dayon, mag-apply-apply na loan dayon. Okay. Kabalo naman tas mga common nga mga cons aning kotse guys no, mahal ang gas, mahal ang repair, di ba? Not to mention kung magpa-repair ka, ang uban pyesa dili available, so orderon pa, it will take time, so na-defeat ang purpose nga nipalit kag sakyanan para naa kay service, para di ka maka-share og space with other people. Na-defeat ang purpose kay magulata man ka hantod sa ma-repair mo sakyanan, di ba? Kung maguba. Problema guys is ang wala na mention sa atong mga kaila nga isa pa gid ka con is kaning carwash guys. Wah, murag gamay ra kay siya nga problema no. Wa na nibal-an guys is wa nato na realize is naa ta sa tropical country ba. Meaning natay rainy season din niya. Grabe atong rainy season diri, okay? Napay mga dalan nato nga dili tanan simento. Meaning kung magpa-carwash ka karon, duha ra man na klase nga owner guys, na sapian na pwede ka afford, katong di ka afford usually mga kugihan to sila kay sila may muunay carwash. Pareha nako guys. Ako tapulan mo pero mapugos jud tag carwash gyud. Pero going back, mga duha ra na kabuok klase nga owner. Karon pag magpa-carwash ta guys, katong first type of owner nga mga sapian guys, bayad pa carwash karon, after 2 days bundak ulan, nalapok-lapokan ilang kotse, bayad na pud sila for carwash. So most likely pag grabe gid nga ting-ulan guys, butang nato mga 2 to 3 times a week gid sila maka gasto og carwash. Okay, not unless na sila'y mga katabang sa ilang balay nga mo ilang ipakarwash, which is luoy kaayo no, kay ngana man gani ang case no, kay di naman ta na-appeal sa job descriptions mga katabang, not unless kuan gyud naa gyud sila dedicated nga driver or boy nga nasabutan na nga muna gyud na part sa imong duty. Anyways, katong mga sa second nga kuan guys is katong mga sama nako nga daginot sa budget, so unayon natong carwash atong mga kotse guys no. Kaya daw be same scenario, pag mag-ulan wa man kay laing choice, diba? So grabe imong singot-singot sa paglimpyo sa imong kotse, 2 to 3 days bundak ulan, lapok imong kotse. So duha ra imong opsyon ana, either pasagdan lang nimo, then ma-judge kas mga tao nga dugyot kay ka nga owner sa sakyanan, or mapugos gyud kag 2 to 3 times a week maghinlo ka sa imong sakyanan. Okay, ako human ako sa gawas guys, pero wala pa nailabot interior guys. Mag-vacuum pa tas mga flooring nga giatay, ha. So if ever guys nga gaplano palit og sakyanan, I-identify, i-evaluate sa inyong kaugalingon kung asa mo na belong guys nga type of owner. Kamo ba itong mga sapian nga maka-afford og 2 to 3 days, 2 to 3 times a week, makabayad og car wash, then go for it guys. Ay napaglangan. Or katumong pareho na ako nga medyo ginaginot, pareho pa ginawa nga tapulan, diba? Kaya ba ka ninyo 2 to 3 times a week during rainy seasons nga magkarwas sa inyong giatay nga kotse? Ha? Not to mention kung naa pa may mga bata, ang interior, guy, Ginoo ko, ang interior, Ginoo ko. Pag may mga bata guys na kaog biscuit and usa pa na diyang mga chichirya. Mura na akong ikaingon guys, yan ako ika-share sa inyo guys para at least, makauna mo na mo daan, ayha mo mopalit og kotse or ayha mo mag-loan, ha. Huna-hunaan ninyong mga cons, sabi sa katong mga minor lang. It's like car wash, simple as car wash guys. Diri car wash, bayad kag mga 180, pwede na. So 180, 3 times a week. Butang na to worst case scenario, pila man ka months ang rainy season diri? 6 months? 3 to 6 months, ambot. Diba? So, naa lang nga 3 times a week for 3 to 6 months ka magbayad for car wash, or 3 to 2 to 3 times a week for 3 to 6 months, kugihan ka magsigig limpyo sa imong kotse. Mura na imong mga hunahunaon guys, ha. Haya mo magpalit og sakyanan guys. Sabot mo guys. Yun na diha. You're welcome guys, you're welcome.